Huwag kayong tatanggap ng kahit anong pagkain sa di nyo kakilala. Story time. Ako si John Lister. Hapon na yon nung makarating kami sa probinsya namin at buntis ang mama ko noon. Pagdating namin ng probinsya, sinundo na kami ng tito ko na nakatricycle lang. Habang nasa biyahe kami, nagsabi yung tito ko na bibili muna siya ng turon sa tindahan. Pero habang naghihintay kami ng mga kapatid ko at mama ko, merong matandang nag-alok sa amin ng libreng turon. Kumuha kayo ng turon, libre lang yan. Sige na, kumuha na kayo. Pero dumating na agad si tito at sinabihan niya yung matanda ng, "Hindi na po, mayroon na po kami. Salamat po, ibigay niyo na lang po sa iba na nangangailangan." Tumango lang yung matanda. Tapos, umalis na nga kami pero habang papalapit na kami sa bahay nila lola at lolo, biglang nag-flat yung sinasakyan naming tricycle. Kaya ang ginawa ni tito, pumunta muna siya sa malapit na vulcanizing shop habang kami naman ay pinasakay niya ng ibang tricycle. At sa wakas, nakarating na rin kami sa bahay nila lola at lolo ng maayos. Pagdating namin doon, pinakain kami kaagad nila lola at lolo, pero pagkatapos namin kumain, nagsabi si lolo kay mama na magsuot daw siya ng kulay itim na damit. Dito na nagtaka si mama. Bakit pa? Basta, suotin mo na lang. Sinunod na lang ni mama yon. Nung oras na nga na matutulog na kami, biglang may narinig ako ng huni ng tiktik na nasa gilid ng bintana namin kung saan nakapwesto si mama. At may nakita akong dila na sobrang nipis nun at sobrang haba. Sumigaw kaagad ako ng malakas. Agad naman nagpuntahan sina lola at lola sa amin at dali-daling lumabas yung dila sa bintana namin. Sinundan agad ni lolo yon sa may labas ng bahay pero hindi niya na nakita yon. Kinabukasan, meron na lang bakas ng mga paa ng aso dun banda sa bintana kung saan ako nakakita ng mahabang dila. Pero pinagtataka namin, wala namang asong nakapwesto doon. Hanggang may pumuntang lalaki sa may bahay nila lola at may binalita yun sa amin. Nung naglalakad ako kagabi, may nakasalubong akong sobrang laking aso galing dyan sa inyo. Akala ko nga alaga nyo eh. Pero nung tinitigan ko na yun palayo, mukhang hindi pangkaraniwang aso.